Aloha! Magandang umaga, magandang tanghali at magandang gabi po sa inyong lahat mga ka-OFW. Sa videong ito ay bibigyan ko po kayo ng idea about pasabay. Ang pasabay ay ang pagtanggap o pagbili ng mga items na kailangan ng aming mga kababayan sa Kuwait galing dito sa Pilipinas. Halimbawa na lamang po ay ang mga documents, gamot, pagkain at iba pang mga bagay na kailangan sa abroad. Tatanggapin o bibilhin po namin ito dito sa Pilipinas at i-deliver po namin sa aming mga customers sa Kuwait. Kapag nagbabakasyon kasi tayo, malimit ay palabas lang ng palabas ang perang ating pinaghirapan. Kaya bibigyan ko kayo ng tip para kahit papaano ay may pumapasok na konting halaga habang namamasyal din kayo. Nung umuwi kasi kami, may mga humingi sa amin ng pabor. Naisabay ang dokumento ng isa papunta ng Davao at yung isa naman ay sapatos ng kanyang anak papuntang Tarlac. Nang nasa Manila kasi ako, ay pinadala ko ang mga items sa isang courier. Nagulat ako na in 3 days ay natanggap na nila ang mga items nila. Ganun na pala kabilis ang mga courier dito sa Pilipinas. Meron namang isa na nag-order sa Lazada ng magnetic basketball tactical board at nagulat ako within 5 days lang ay na-receive ko na ang item dito sa Negros. Kaya kinausap ko ang asawa ko, si Joseph. Bakit hindi tayo magpasabay? Total, ay ginawa na natin yan during pandemic sa Kuwait, sabi ko sa kanya. During pandemic kasi, ginawa naming diskarte o racket yan dahil kalahati lang ang sweldo na aming natatanggap. Sarado ang mga mall at opisina, hindi po lahat nakakalabas, walang bus, walang taxi. Kaya gamit po ang sarili naming kotse, binibili po namin ang mga kailangan ng aming mga kababayan. Kapalit po ng aming serbisyo ay koonting halaga para mapunan ang kakulangan ng aming income. Inaral namin at nagtanong-tanong sa may mga experience sa pasabay at sarili na ring research. Meron kasi kaming Facebook page na may 5,000 followers, doon po kami nag-post na open kami for pasabay. Pagka-post na pagka-post namin ay wala pang 2 minuto ay dagsa na po ang mga gustong mag-avail. WhatsApp naman ang gamit namin para sigurado kaming hindi kami mabogos at dahil registered ang mga number nila. Through bank transfer naman o GCash ang mode of payment. At kailangan nila munang bayaran ang pasabay rate bago namin umpisahang bilhin ang mga item o kaya naman ibigay sa kanila ang receiving address ko. Meron kasing sila mismo ang bumibili sa Lazada, Shopee or any shopping site dito sa Pinas. Pwede ring mga kamag-anak nila ang bibili at ipapadala sa akin through courier. Nagpresyo kami ng 10 Kuwait dinar or equivalent to 1,800 pesos dahil bukod po sa ibabayad namin ito sa delivery in Kuwait, ibabayad din namin ito para sa extra baggage. Kaya naman sinisigurado namin sa mga nagpasabay na worth it ang mga ipapadala nila para masulit nila ang pasabay rate. Nilimit din namin ng 1 kg per person para marami po ang makinabang at bawal din ang mga illegal na items para hindi po kami magkaproblema at ang iba pang mga customers namin. Kaya ayun na nga, Ang bawat pasyal namin ay namimili kami ng mga item para sa pasabay. Meron din kami mga taong binibilinan sa bahay sakaling wala kami para tumanggap ng mga package. Kailangan lang din palang mag-iwan ka ng pera sa tatanggap dahil meron po kami mga cash on delivery purchase items. Sana ay nagkaroon kayo ng idea about pasabay na kahit habang nagbabakasyon kayo ay meron pa rin konting extra income na pumapasok sa inyo. Para bayad na din ang pangkain natin ng isaw at banana cue na galing sa pasabay. Kung nagustuhan niyo po ang ganitong klaseng video, pasabay na rin po ng like and subscribe para naman updated pa kayo sa mga susunod pang videos na aming ipe-prepare para sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po. Much love and respect everyone. See you in our next video. Bye! Ay! <laughs> Tarlac. <laughs> Gumanon ka. Sabay rate. <laughs> Sa Shopee at <laughs> na kahit papaano.